No. <clears throat> Bali, i-flex ko lang yung ay, putang ina pala yun. I-flex ko lang yung ano natin, ah, bagong ah, nabili. Kumbaga ito yung bagong ano namin dito, innovation sa bukid. So may ano kami, ah, cover grass. So yan, bali wala na talagang sinisingawan yung lupa. So yan po kasi yung problema namin, ito yung damo. So ito po yung ano, ah, cover grass. Tama ba? Yan. So talagang wala nang sinisingawan. So ito naman mga bagong ano to. So bagong balot na plat. So, preparation namin to para sa ano, susunod na taniman. Din sana yung ganito uh, magtagal. Uh, yung ganitong ano, uh, para makontrol yung damo. Hindi na tayo maggagastos sa fuel, pagka-grass cutter din sa herbicide, kung maging effective yung uh, ganitong sistema. Cover grass, uh, with uh, tama. Yan. So yan po. So bali yung mga nais or gustong bumili ng ganitong klaseng ano, so ilalagay ko na lang yung link sa comment section para makatulong. So malaking tulong to sa mga mahilig magtanim, yung ganitong uh, uh, pamamaraan, kasi malaki yung malilis mo dito sa ano, sa pagdadamo, sa labor, especially sa labor cost sa ano, pagpapalinis, kasi mahirap pag ano, alam mo yung tanim natin eh, naapektuhan yung ano, paglaki ng ano natin, uh, mga tanim kung madamo. Kaya mas mainam yung ganito. So tingnan nyo na lang sa comment section yung link ng ano, weed cover or grass cover, parehas lang yun. Yan po. So sana maging matagal. Ito po yung first trial namin ngayon. Pag naging effective to, so lahat ng mga ano namin lalagyan namin to para hindi na kami mag ano, magdamo-damo. Yan po yung ano namin dito, uh, tinitingnan na para sa future.
Na maging ano na, maging magaan na yung trabaho. Kasi sa ano pa lang, pagmamanage pa lang sa tanim, napakahirap na. So sabayan pa ng mga damo-damo, aba, talagang mapapa-smile ka. Yan. So maganda rin. So yung ano lang dito, yung gusto ko lang ma-probe, kumbaga yung ano niya, durability ng weed cover or cover grass. Yan po. So i-update ko kayo after how many months kung talagang okay pa yung ano natin, cover sa mga damo, kung hindi siya ma, ano, madunot or um, matama, mabulok. Yan.